presko, nindot nga disenyo o dagang kapilian ng mga buwak ang gidalit sa lenghug hugna sa Sebloom karong tuiga subay sa nagkaduol nga pagtimaan sa All Souls o All Saints Day. Naglaray nga mga stalls sa mga local flower growers o vendors ang mutagbo kanimo sa Senior Citizens Park sa Dakbayan sa Sugbo. Doon ay asters, lily, orchids, roses o mga readily available ng arranged flowers ang mahimong mapalit gikan sa 80 ngadto sa kapin o sa kalibo. Natay, natay mga buwak dali. Barato ra kayo kini siya. 500 na ni siya. Then, nindot na kayo siya ganang arrangement. Then, dugay pa kayo ni siya malaus. Kaya, ma... Presko kayo tong buwak. Then, nasa tayo mga ing Bonsai na siya. Cross. Cross. It's only for 1,000. And this one, same price rasa kini. Kaya nindot kayo bongga ka siya. kay tulog siya whole. Then, napatay mga ing arrangement. Ini affordable na kayo, tag 200 na So, visit na mo Gawa sa mga local flowers, doon na sa'y mga talagsaon nga buwak, gikan sa ubang probinsya, gidala o gibaligya din sa sugbo. Bisan ang nagsugod na pagsaka ang pipila ka presyo sa buwak, tungod sa nagkaduol ng kalagkalag, doon ay uban nga may pabarato silang presyo, epekto sab sa kainit sa panahon. Siya ka tag-200 ni siya. Yakaro, tag-170 na lang kay sobra kainit lagi. Ya, yeah, pangarina mo ar mahurot niya mumbulak. Asay sa mga manindahay nga doon na may pagsaka sa presyo sa buwak, itandi sa naandan nga mga adlaw ubos paghihapon ng ilang pagbaligya tungod sagad nila mausab mismo ang nananom sa mga buwak. Si Cebu City Mayor Raymond Alvin Garcia siyang bahin, mimando sa kapulisan sa syudad nga bantayan kining mga pagpangawat o gandila o buwak sa mga samang. Nagkanayon ang mayor nga maoki ni Sagad nga nadawat nila nga reklamo mga reklamo nga ako madunggan pirmi regarding kaning ani ang, ang, pagpangawat kuno og mga buwak kandila ilang ibutang niya mga mawara na no dayon no? so sa tinas atong kitan sad ang atong mga ha, buwak og mga kandila nga i-offer bitaw sa atong dito sa mga minatyan mausahay na mga suga nga ilang ipamutang Unya mga mawa lang sila mawa pod kuno ang ilang ipamutang. Gibisita ni Garcia karong adlaw ang dagkong okay, mga samang sa dakbayan ug mibut kag niya ang improvement labi na sa paghawan ug seguridad nga gipatuman. Pahinumdom ni Garcia sa katawhan, kutob lang sa alas 10 sa gabi, mamahimong mobisita sa mga menteryo. Samtang usa ka adlaw sa diipang All Saints Day, padayon ang pagpunsisok sa mga mamauli ay sa Cebu South Bus Terminal. May bisita sa terminal alang sa inspeksyon si Cebu Vice Governor Hilario David III, lakip na ang hepe sa Cebu Police Provincial Office ug sa Police Regional Office 7. Wahinoy makakulian nga nabantayan sa terminal o deployed na sab ang tanang medical o security personnel nga mo mag magmonitor sa lugar. Kini si Angel Cafe Sanyal alang sa MyTV Cebu.